Marami ang nagsasabi, bawal ang larawan. Bawal ang rebulto. Nasa Biblia yan, Exodus dalawampu. Pero alam mo ba na ang unang Kristiyanong iglesia, noong unang siglo, ay hindi Hebrew ang gamit, kundi Greek? At dito mismo, sa Koine Greek ng Septuagint, mas malinaw natin naintindihan kung ano talaga ang ipinagbabawal. Sa video na ito, babasahin natin ang Exodus dalawampu, tatlo, lima sa Greek, kasama ang transliteration, literal translation, at paliwanag ng mahahalagang salita. Let's begin. Unang utos, malinaw at diretso. Transliteration, Up esonte so theo hetero ilan emu. Translation, wala kang ibang mga Diyos bukod sa akin. Hindi pa ito tungkol sa rebulto. Ito ay tungkol sa false gods. Dito pumapasok ang salitang madalas hindi naintindihan, eidolon. Transliteration, lipoisis idolon. Translation, huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng idolo. Ibig sabihin, hindi basta larawan. Ang ipinagbabawal ay eidolon, imahen ginawa para maging Diyos o para sambahin bilang Diyos. Ngayon makikita natin kung bakit ipinagbabawal ang eidolon. Dahil sa sumusunod na linya. Dalawang mahalagang Greek verbs. Ang bawal ay ang pagsamba at pagyukod bilang pagsamba sa mga idolo ng ibang Diyos. Hindi niya sinasabing bawal ang art, bawal ang dekorasyon, o bawal ang simbolo. Kaya malinaw, hindi sinabi ng Diyos na bawal ang larawan. Ang bawal ay idol worship. Kung literal na bawal ang anumang larawan o imahe, bakit mismong Diyos ang nagpagawa ng cherubim sa Ark of the Covenant? At hindi lang drawing, ginintuan, nakanegatibo tatlo e, sculpted, nakaangat ang pakpak. Recap ng apat na Greek words na napakahalaga. Eidolon, idol homoema, likeness used for religious devotion proskyn, worshipful bowing latreuo, divine worship liturgical service. Kaya paano mo malalaman kung bawal ang isang larawan? Simple lang, tanungin mo, ginagamit ba ito para sambahin bilang Diyos? Kung bawal. Kung hindi, hindi ito tinutukoy ng eidolon sa Greek. Kung nagustuhan mo ang ganitong Bible explanation base sa original languages, don't forget to like, share, and subscribe. Comment mo rin kung gusto mong gumawa ako ng video tungkol sa Hebrew versus Greek comparison word by word parsing bakit pinayagan ang cherubim sa Exodus dalawampu't lima at iba pang controversial verses. Always seek truth in Scripture, kasama ang historical language, context at tradisyon ng unang iglesia.